Okay, sa mga mga babae diha no na gusto kana bitong wala higugma sa imo ang mga ginikanan. So ang treatment, sige lang kakasakitan sa ilang gipanulti, lagi ka na lang masasaktan ba sa mga mga pananalita sa iyo, ibabato sa iyo ng parents na lumayas ka na dito, mga ganon bitaw there. Tapos iramdam mo na walang pagmamahal yung parents mo. Tapos may kapag mayroong lalaking magko-court sa iyo, ah, doon ka na, no? Yung parang expectation mo na baka ito yun para maalis na ako sa parents ko. Lalo na kapag wala, wala kang trabaho, para maalis ka, parang mayroon ng bubuhay sa iyo. Ay dear, kung namumubri, mumroblema ka sa parents mo, kung nasasaktan ka, yung laging pinaalis ka, kinakwentahan ka, parang pinamukha na wala kang kwenta. Mas masakit talaga dear yung partner mo kung magkakaproblema kayo. Ikaw, sa kanya. Uh, million-million of depression yung parang unti-unting pinatatay yung sarili mo. Kaya hindi talaga reason na maghanap ka ng lalaki para maalis ka sa parents mo. Kung gusto mong umalis kasi nasasaktan ka sa kanila, tapos wala kang opportunity mag-apply kasi hindi mo kaya kasi bubo ka. Ayun, tingnan, ayun, aminin natin yan. Sarili natin. Mag-D H ka there. Pumunta ka ng ano, mga, wag, yung, yung nasa U A E, yung mga Qatar, Dubai, pumunta ka doon lalo na kapag bata ka pa. Hindi talaga solusyon na makaalis ka sa parents mo para maghanap ng lalaki o sumama sa isang lalaki. Hindi mo alam talaga yung ugali yan. Kasi ang resolba lang talaga, dear, ikaw lang makaka-resolve ng problema mo. Huwag kang matakot na baka patayin ka dun. Bakit? Sarili mo ngang ina, ina is nasasaktan ka, unti-unti ding pinama, pinapatay yung damdamin mo, yung emotion mo kasi nasasaktan ka kasi yung treatment ba talaga eh, mafe-feel mo walang love. Tapos matatakot kang pumunta dun? Ha? Hindi. Kung gusto mong umalis, kahit saan ka pa, kahit parents mo pa yan, o asawa mo pa yan, or auntie mo pa yan, umalis ka, wag kang ano, wag kang, wag kang maghanap ng lalaki para makaalis ka lang dun sa ano na yan, sa tinitirahan mo. Hindi, hindi yan kasi ang, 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 ang marriage there, hindi yan, hindi yan basta-basta eh. Pinili mo yun, dapat siguraduhin mo. Sa, sa marriage, hindi yun puro saya, no? Puro na lang yung, yung, yung parang Puro saya, yun ang, yun ang expectation mo na doon ka na, uh, mayroon ka ng kasiyahan doon, yung convenient ba? Ganon, yung matiwasay na yung buhay mo doon. Hindi, kasi sa marriage, ang dami, million-million of problems. Kaya kailangan talaga, talaga i-sure mo na ano, love nyo ang isa't isa. Kasi kapag aabot sa punto o aspeto ng buhay nyo na magpoproblema kayo, yun, kayo sa isa't isa, yun ang ano nyo, strength nyo. Kaya kasi, kaya nyo malagpasan kasi pareho kayong love nyo ang isa't isa there, no? Love. Yun ang ano nyo, strength, inspiration nyo. Yun ang ano nyo, yung makapagbigay ng strength talaga, no? Si God, yes. Pero isa, usapang ano yun, emotion, pagkatao-tao lang tayo. So, kailangan talaga na mahal niyo ang isa't isa. Hindi yung, kasi ay yung parents mo, uh, iba ang treatment, nasasaktan ka. Punta ka na lang, susunod ka na lang sa lalaki na yun. Hindi. Kailangan, ano, kung mag asawa kayo, kailangan talaga dear na, harbole, malakas. Talaga, kailangan talaga dear na, kwan, ah, kung mag asawa kayo, kailangan talaga na love. Nandiyan talaga. Totoong love. Hindi yung may purpose lang ang love kasi mayaman ka. Yung talagang, kasi yung love, tanggap ka eh. Tanggap yung weakness mo. Hindi, hindi kailangang baguhin, ipamukha yung pangit-pangit. Kasi lahat, babae at lalaki, ang papangit ng ugali natin. Hin-, mali talaga yung rason na iniwan kita kasi ang pangit ng ugali. Bakit siya? Hindi pangit? <laughs> Kasi kung mabait, hindi, hindi yan mangiiwan. Pangit talaga ang ugali niya kasi user. So kung gusto mong umalis lang sa tinitirahan mo, sa parents mo, kung wala kang choice dito, wala kang trabaho mapasukan, doon, oh, maraming naghihintay doon. U A E, yung huwag kang matakot na papatayin ka kasi nandyan si God. Alam ni God yung ano mo, yung purpose mo, yung gusto, yung, yung trabaho. Kailangan mag-work tayo before yung mag asawa tayo, dear. Kailangan talagang may sarili tayong pera. Hindi yung, ah, asawa ko siya nang bubuhay. Hindi ganon. Kasi hindi mo alam yung laki na yun eh. No? Laki na yun. Tapos, ang ending, magmukha ka pang, ano, magmukha ka pang Yung dautan, yung magmukha ka pang ikaw ang may kasalanan. So there's kailangan talaga sa buhay natin, need natin sa buhay natin na may sarili tayong pinagkukunan ng pera. Sarili. Para kapag may problema, kaya nating depensahan yung sarili kasi hindi natin, hindi na, hindi na natin mag-iisip ng baka pag iiwan ko to, maging zero ako, sino nang bubuhay sa akin, wala akong pamilya, wala akong close na kapatid, lahat kaming kapatid hindi close, so nag-iisa lang ako, baka mamumulubi ako. Kailangan, kailangan talaga there kung mag asawa kayo, ano, may sarili kayong pera. Yun lang.